Afternoon and welcome back to my channel. Guys, ang trabaho ko ngayon ay magtatahi ako ng aking pants. <clears throat> Gi-cutting ko na ito siya. Ayan. Square pants. Dalawa sila. Gi-cutting ko na siya. Ayan. Tatahiin na lang natin yung laylayan. Guys, ako na lang ang magtatahi nito. Bakit? Kasi kung ipunta ko pa ito sa tailoring, mahal po ang bayad sa tailoring. One dinar half po yung, ano, one dinar po yung bayad ng cutting niya. So, ang mahal na po nun. Yung one dinar niya ay mahigit two hundred na po yun. One and a half. Mahigit na po yung two hundred. Kasi kung one ninety yung one K D, tapos yung kalahati ng ninety is eighty sa. So, one ninety plus eighty, magkano na yun? two hundred seventy. So, imagine mo, two hundred seventy kung three K D dalawa. Ah, two seventy. So, almost five hundred na po. So, ako na lang po ang mag, magtatahi, magtutupi. So, <clears throat> okay naman siya kasi malambot. Tapos, maganda naman ang pagkatahi niya. Oh, see? Maganda naman ang pagkatahi niya. First, gi-running, i-running state ko muna siya. Ganyan. Konti, konti. Tupi mo konti. Tapos, i-running state mo yan siya. Pagkatapos ko siya, tutupiin ko siya ulit. <clears throat> Ala, nahulog yung aking karayom. Tutupiin ko siya ulit para maging doble. Ganyan. Lalagyan ko lang siya ng ano, para straight siya kung magtahi ako straight. At susukatin muna natin siya dito sa kabila. Magkaparehas sila ng sukat ng tahi. Ayan. one inch. one inch po yung tupi niya. So, yung one inch niya, maglalagay po ako ng karayom. Sorry kayo sa aking boses ha, kasi meron pa akong konting ubo. Ayan. So, one inch po ang tupi niya sa laylayan niya. one inch. Tapos, maglalagay lang tayo ng mga ano niya, pang-ipit. Like, ito siya. Aspili siya kung tawagin. Ayan. Para straight po siya. Na makuha natin yung sukat niya na one inch. Ayan. one inch lang po ang tahi niya sa baba sa laylayan niya. Ah, ganun.
Tayo na lang magtatahi kasi kung ipunta ko to sa tailoring, ang mahal po talaga ng bayad niya. Mahal po talaga, one and a half po ang bayad niya kung magpatahi ka doon. Eh, ato na lang naman eh. Uh, okay naman ang tahi niya, sa laylayan siya. At saka kung susuotin mo yan siya, wala namang titingin sa'yo na, oy, bakit ganyan, tahing kamay, o diba guys? Tahing kamay, hindi naman yan papansinin. At least maganda naman ang pagkatahi ko, hindi naman halata, o, ayan. O, ayan. Hindi po siya halata. So, ang ganda niya, diba? So, ako na lang po ang magtatahi. Ayan. Bali, ito na po yung pangalawang tahi niya, sa tupi na niya talaga. Yung una po, ano, yung tawag dun, kung imbaga, nilagdaan ko lang muna siya para, kasi yung tela niya ay ano siya, yung, hindi kasi siya stretchable. Kung stretchable sana siya, yung tela niya, hindi yung nahuhugot. Yung katulad nito, oh, yan. See, ito wala pa, hindi pa siya natahian. So, maganito siya, oh, nahuhugot siya. Nahuhugot ng ganito, oh. Dapat ito, kung stretchable sana ang tela niya, hindi ko na siya tatahiin. Susunugin ko na lang.